So, hi guys! For today's vlog nga pala, nandito pala kami sa Megamall. So, bago kami pumunta sa loob ng department store, bumili muna kami dito sa supermarket. Kumain muna kami ng Zago, baka naman! <laughs> Kasi talaga yung favorite ko. So, nakita ko kagad siya. So, ayan na nga. Bumili kagad kami nila. Tapos, nagutom kami kasi, syempre, alam niyo naman, pag nakakaamoy kami ng pagkain, mga B, talagang alam niyo na, shout out Zago, baka naman. So, ayun na nga, naglakad-lakad kami. Punta nga pala kami dito sa Megamall para bumili ng Master Buffalo Padlock. Kasi alam ko naman meron dito sa Megamall. Pero, syempre, titingnan natin kung magkano or mahal siya. So, punta kami dito. Tapos, pumunta na rin kami dito para maghanap na rin ng duty shoes na black shoes ko. Kasi naman, di pa naman sira yung binili ko. Sobrang sakit na kasi. So, balak ko ng palitan. Nagkakapaltos kasi ako. Nak ng syuta. Nung sinukat ko yun, kala ko okay, nak na shoot eh. Nung ginuti ko na eh, kakapaltos-paltos na, hindi ko na talaga kaya. Ayoko yung nasasaktan ako, Charis. <laughs> So, andito naman kami, pumunta kami dito, ikot-ikot kami, ayan. So, sabi ko kay Love, muna-muna namin puntahan yung Ace Hardware. So, dito nga kami napadpad. Ayan, hinanap namin dito yung Master Buffalo na padlock. Ganito yung itsura niya mga bibi. Ayan o, ayan, Master Padlock. Ayan yun. So, ang mahal, four hundred fifty. Mahal niya mga B. Kaya sabi ko, wag na muna, love. Total, isang beses lang naman ako sa Landmark. Kaya sabi ko, next time na lang. Next time, next time. Okay. So, so bumalik nga pala kami dito sa taas, sa second floor. Ayan, kung makikita niyo mga B. Ayan. So, tingin-tingin kami. Kasi sabi ni Love, dito na rin daw ako bumili ng black shoes ko. Pang duty shoes. Sabi ko, naghanap-hanap naman ako. Kaso, pinakamura nila mga B, four hundred. Tapos mga B, hindi ko type yung design. Siyempre, di ba, aanhin ko yung mura nga, pero hindi ko naman type. Hindi ko maibabara-barang gamitin. <laughs> Charis! Para daw. So, ayun na nga, naghanap-hanap kami. Namili, pinili-pili ako ni Love. Ayoko na mga pinipili niya. Ang pangit! <laughs> Kaya nga, so sabi ko sa kanya, ayoko, uh, mas mabuting gusto ko kaysa siya naman pumili. Kasi nung unang pinili niya sa akin, nak ng tete. Ngayon, nagkapaltos-paltos ako. Siya kasi may gusto. Di niya, di niya kasi ako pinagbigyan eh, Charles. <laughs> Tapos, eto na ta. O, eto na pala kami. Pumunta rin kami dito kasi balak niya rin palang bumili ng duty shoes niya. Talaga to gaya-gaya talaga tong mokong na to eh, no? Pag may binili ako, gusto niya may binili rin siya. Kupal talaga tong pangit na to eh. Tapos, so, wala, wala siyang <laughs> nabili kasi puro mahal. <laughs> Eh, pambabara-bara niya lang naman sa tricycle. <laughs> Kaya sabi ko sa kanya, maghanap na lang siya sa labas. Yung alam mo na, yung mura, <laughs> murahin lang. Kasi, well, hello, magaganyan siya ng shoes tapos magta-tricycle lang siya. <laughs> Kaya sabi ko sa kanya, doon lang kami sa labas. Dahil na nga mga sisi, ayan, tingin-tingin lang muna kami, ganun. So, dito kami sa mga shoes. More on shoes <laughs> talaga siya. Sabi ko nga sa kanya, hindi mo magagamit yan kasi tricycle driver ka. Mga B, so eto. <laughs> Sabi ko kay Love, doon na lang siya sa labas bumili. <laughs> Kasi nga, mapapamura tayo <laughs> dito sa Megamall. <laughs> Sabi ko sa kanya, sabi ko, ah, set tayo ng ibang location kasi nga, ayun nga. So, eto, napadaan kami dito, syempre. And of course, may nakita ako, Charis. So, huwag na nating balikan yan kasi naka-move on naman na ako, Charis. <laughs> So, eto na nga mga kabi, mga kasisi. So, ayan, palabas na rin kami ni Love kasi sabi ko nga, doon lang kami sa labas, lalo na't naghahabol kami ng oras. Kasi, syempre, mamamalengke pa <laughs> kami. Ano, magluluto pa, ganun. O, diba? So, eto na nga, palabas na kami ng Megamall. So, I hope to see you soon again, Megamall. Bye-bye! And we just hope we're excited na makapasok talaga dito. And syempre, nakita ko naman yung mga sisi ko dito. Pero, I think, uh, hindi na ako nagpapansin sa kanila kasi nga, ah, <laughs> hindi ngayon yung oras ng papansin. Sorry, so eto na nga. Uh, palabas na nga kami ni Love. So, naglalakad na kami ni, kami, ganun. Kasi nga, uh, naghahabol talaga kami ng time dito, mga sisi. Syempre, ayan, model-model time si Love. Ganun.
Mm.
Isang, isang milk, tsaka coffee. No? Ay, natin na makita-kita yung kulay mo sa kulay. Meron tayo gagala, Love? Wala ni. Wala na. Sorry, sorry. Don't know. Unnecessary your space can be along, I'll be Guys, uh, until to my next vlog. So, may part two pa to kasi hindi ko na ma-edit, charis. <laughs> So, ayun, masayang-masaya naman ako. Nakapunta ulit ako dito ng walang balakid. Syempre, dahil pull out na yung iTime natin! <laughs> Kaya syempre, dapat natin i-celebrate yan. Kaya ako nakakapunta na ako dito. Malaya na ako nakakagala dito sa S M Megamall. Pagka naman. <laughs> So, syempre, hindi na ako takot na pumunta-punta dito or baka may magsabi pa na mababan ako, charis! So, hindi na dahil, syempre, bago tayo pumunta dito, pull out na yung iTime natin. Yay! Congratulations! You're always on my mind. And <laughs> natatawa ko kay Love. <laughs> Gina G siya pag tinata, sina, kinakanta ko yan. So, ayun lang mga B. Bye-bye. Until to my next vlog. Bye-bye!